Hi guys, welcome to our YouTube channel. So ngayong araw is naggawa kami ng tuyo kaninang umaga. So pasensya na kasi hindi ko na videoan yung pagbibilad namin ng tuyo. So ngayon, time check, 1:33 ng hapon. So nandun na sila mama, si papa at yung asawa ko is hinaon na nila yung binilad namin na tuyo kasi sa awa ng Panginoon is bumubuti-buti na yung panahon dito sa amin. At nandun sila sa labas na hinahaon na nila, binubukod na yung malalaki at binubukod na rin yung mga basa pa para ibilad uli. Kasi yung mga ano, yung okay na, baka ibenta ngayong araw ni mama. So tara, samahan niyo po ako. Dito na sila oh. Kato pangagi lahi dito.
Basa tiyon.
Nagko.
Kuan lang.
Uy, pa mo uga kayo.
Naigagmay nga basa man tiyan.
Yung malalaki, binukod muna doon kasi medyo malambot pa. Hindi pa gaano ano nga tuyo.
Tuyo.
Kaya binubukod nila papa yung ano,
Sila?
yung iba na malalaki.
Hoy, kita na ng kuan oh, cooler na unsa naman na.
Kayo. Ito yung malalaki na binukod. Ano, di pa gaano tuyo. So yun lang guys yung video na ginawa ko at sana nagustuhan nyo. Siyempre, pasalamat muna tayo sa Panginoon sa araw-araw na blessings na binibigay niya sa amin ng pamilya ko. Pangalawa, sa mga nag-subscribe sa ating channel at sana magtuloy-tuloy pa yung subscriber natin sa mga nag-subscribe. At siyempre, reveal lang. Ito guys, oh, 300 pesos yung hati ko ngayong araw kasi nakaisang timba lang kami nakuha namin. So ang importante, meron kami naabot sa amin ng pamilya ko. May panggastos. At sana guys, maabot namin yung 1,000 subscriber. At di na natin patatagalin guys. So syempre shoutout muna tayo dyan sa ating mga fisherman, fisherwoman, mga spear fishing. Shoutout po sa inyo dyan. Mabuhay po tayong lahat. Dahil kahit mahirap yung buhay, ang importante lumalaban tayo ng patas, marangal yung ginagawa natin. At kahit konti lang yung naabot natin sa pamilya natin, malaking bagay na po yun. Ang importante na ipapakain natin sa mabuti yung ating mga pamilya. At yun lang guys. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat dyan.